Eksklusibong nakausap ng G M A News ang isang Pilipina sa Switzerland na pinagmulta ng korte roon dahil sa kontrobersyal na pag-selfie. Kasama kasi niya sa litrato ang pasyenteng patay na. Ang kanyang paliwanag sa report na ito.
Kumakalinga sa mga matanda, may sakit o napinsala. Larawan na malasakit ang mga kababayan nating nurse. Ang kanilang dedikasyon sa trabaho, kinikilala sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya naman marami ang nagulat sa nakababahalang litrato ng isang Pilipina sa Switzerland. Sa kanyang Facebook account, nagpost ang babaeng nakasuot bilang nurse na may kasamang pasyente sa isang nursing o retirement home. Ang ikinabahala ng karamihan, pinapahula pa niya sa mga netizen kung buhay o patay na ba ang pasyente, kasabay na ilang mensahe ng pagpupuri sa demonyo. Nakilala ang babae na si Blaze, nagpakilalang satanista at sinabing magnanakaw raw siya ng mga kaluluwa. Binansagang devil nurse ng local Swiss media. May mga litrato rin si Blaze na suot ang isang rubber nurse outfit at litrato sa labas ng isang ambulansya. Dahil dito, pinagmulta si Blaze ng lokal na korte sa Switzerland. Eksklusibong nakausap ng G M A News si Blaze na lumaki sa Tacloban City. Agad din niyang nilinaw na hindi siya nurse at sa halip, costume lang daw ang uniforme na bahagi raw ng trabaho niya bilang isang sex worker. Ikinagulat at ikinagalit man ng iba, wala raw nakikitang problema si Blaze sa pinost niyang litrato.
I have fascination with dead people. I actually wanted to own a funeral salon business. Pero masama ba yun? You know, when people die, they take photographs to remember them.
Inamin niya rin na isa siyang satanista.
Proud to be one. I never deny this, you know? Hindi ko ipagkakaila kung ano ako. Kasi I am not hiding. I'm always out in the open.
Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Switzerland, hindi pa raw nakikipag-ugnayan ang Swiss government tungkol sa issue.
When real estate company Swiss Prime's Spot the difference.
Bukas din naman daw silang tulungan si Blaze sa anumang paraan.
Isa to sa mga isolated case. Generally naman kasi magagan- maganda yung reputation ng Filipinos dito sa Switzerland. They are well respected as uh, migrant workers.
Sherrie Ann Torres, G M A News.